Ikaw ba, Ma'am Ay, kasal ka din?
Um, kasal pero
Oh, baba ka na rin, ha?
<laughs>
Gigil ako sa... Bakit ka nandito sa live ni two point zero?
Trip lang, gano'n.
Adik ka?
Hmm, adik sa kape.
Sige, ganito. Akyat ka ulit kapag maghanap ka na.
Hmm. Um, pwede bang maghanap ngayon? 'Di ba pwede?
Ilan taon ka ng single?
Ha?
Ilan taon ka na single?
Um, actually months, months pa lang, um, five months like that.
Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Hmm, kahit ano basta mabait. Bakit?
Hanapan kita ng uh, kahit na ano.
Oo, kung kung kahit mayroong kahit anong edad, go.
Ilan taon ka na, uh, G-Dad?
twenty-six pa lang.
Oh, ma'am, okay na to, ma'am? twenty-six years old?
Ah, wag ka naman maging mapili, ma'am.
Grabe. Obvious tayo, sir.
Mapili pa si ma'am.
No, hindi na hmm, hindi baka ayaw mo kasi mas mas ano tayo ng edad, thirty-four. Taga saan ka, sir?
Ah, wag na lang. Ano ako, ma'am? Taga Leyte, ma'am.
Um, single or
Ah, may asawa?
<laughs> May asawa. <laughs> Sir, sir, may asawa 'no. Awayin tayo ng asawa niyan, sir.
Hindi yung totoo, may asawa ka ba wala?
Wala man.
Bawal sinungaling dito, sir. Baka matulfo tayo.
Nagbabangag-bangagan ka kasi, di mas bangag tuloy sa'yo umakyat.
Ano ba naman 'yan?
Yan na po.
Okay. Ilan taon na po si sir?
thirty-seven po.
O si ma'am, thirty-four, may isang anak. Ma'am, okay na ba to si Sir John? Gigil na gigil na sa'yo, ma'am, si John John.
Gigil na ba 'yan?
Oo, taga saan ba si Sir John John?
Masbate.
Layo.
Masbate. Kung sakali ba kaya mong puntahan si Ma'am Ay?
Pwede naman po.
Kaya ba bukas, sir?
O A naman, bukas agad.
Taga saan?
<laughs> Malay mo, <laughs> kung gusto niya, eh, malay mo kung gusto niya, bakit hindi? Kung gusto niya, oo talaga. <laughs> Malay mo gusto niya, oh, 'di go.
Laguna.
Ano yan? Atat? Katol?
<laughs>
Hindi, Sir John, si Ma'am, single ma'am, ito may isang anak. Ikaw, may anak ka ba?
Tat
Tanungin mo muna kung may asawa.
Tatlo anak mo. O, kasal ka, ah?
i-watch.
Ayun lang. Ay, wala tayong magawa, sir. Eh, kasal po kayo eh. Hanap ka na lang sa iba, sir. Pero dito kasi mahirap pagkasal. No.
Sige po.
Sige, thank you, Sir John. Ikaw ba, Ma'am Ay, kasal ka din?
Um, kasal pero
Oh, baba ka na rin, ha?
<laughs>
Gigil ako sa...
<laughs>